Feeling ko nawawala ako sa lane.
So mawawala ka sa lane kasi humihigpit ka ng kapit. So ganito, hindi hinihigpitan ng kapit yan, no? Parang bago kayo di sir na magka-holding hands kayo. O, ate, huwag ka mag-adjust ha. Huwag mong, yan, huwag na huwag mong gagawin.
Yung wall.
Sige, gas.
Ay, ganon.
Gas ka na. Huwag na huwag mong gagawin dito yan, ate. Nasaan ka ba?
Ay, sorry. <laughs>
Sa expressway ka. Sige, baka nabibigla ka. Hindi ka rin pwedeng huminto rito bigla. Okay, pumorma ka ng brake nung kinat ka niya. Yan ang mga gumagawa ng disgrasya. Sige, then gas. Ikaw, nasa tamang ano ka nga, tingnan mo naman sila, oh, pag anong ganon, di ba? Actually, number one akong ganyan eh.
Ah, sorry.
Pero kaya lang, ako yung mabilis, di ba? Okay, so sa cash tayo, tingin ng kanan, tingin ng harap. Porma ka ng brake, ate. Kasi tingnan mo yung harapan mo. Pag bigla ng preno yan, salpo ka dyan, di mo maawat yan. Ganun yun. Pag wala kang tamang distansya, tingin ng kanan, tingin ng harap. Sige, hindi mo pwedeng likuan, ha? Ayan, o, di ba? Makita mo naman kung pwede or hindi. Sige, go gas. Diretso lang. Doon tayo sa cash, papasok.
Saan yung cash?
Teka lang, bagal ka muna. Huwag ka muna mag-gas. Okay, easy. Sige, go.
Cash?
Sige, go, diretso. No R F I D dito ka.
Akala ko wala ng cash.
Ha?
Since September one.
Ano ba, sabi?
Sabi.
Okay. Forma ng brake. Oo nga, no.
Paano ko dumaan?
Sige, bagal lang. Ito, no, no R F I D sa kaliwa.
Saan tayo? Dire. Saan? Dito?
Hmm. Sige, magkano tapos mo? Yan, okay. Sige, bagal ka lang. Okay, bagal. Sige.
Stop.
Yan, sa tapat niya. Konti pa, bitaw ng brake. Okay, din. Hinto ka.
Ay. Asan? Asan?
Tingnan mo.
Asan? Thank you. Okay na?
May cash pa rin, no, ate? May cash pa naman, di ba?
Pwede pa rin ba mag-cash?
Ah, meron pa rin.
Thank you.
Sabi sa'yo, nasa Pilipinas tayo, ah. Naman tayo sa Amerika.
Hmm.
Na pag nagpatupad ng batas, eh,
Hindi sinusunod yung oras. Ayun, dito.
para naman napaka-high-tech ng, ng ano natin dito, di ba? Sige, tingin ng harapan, tingin ng kaliwa, tingin ng harap. Kasi pakaliwa ka eh, tama. Paunahin mo siya, forma ng brake. Okay, then, tsaka ka mag-gas. Takbong beauty lang, kalma lang ate. Ha? Sige, kaunting ngiti lang yun, madadali mo na. Nararamdaman mo yung pagdadrive na totoo?
Ah, ah, ah.
O gusto mo ba, balik na tayo Mandaluyong?
Hindi na, tuloy na natin. Dito na tayo eh.
Di ba? O, di ba?
Wala nang atrasan.
Nakalayo ka na, di ba? Kahit umuwi ka na, nakasakay ka pa uwi ng bus, eh sigurado namang masaya ka naman habang, habang umuwi ka, di ba?
Ah.
Pinanonood mo tong video mo mamaya.
Ah! <laughs> Walang mukha ko yan, sir, ah. <laughs>
Meron naman, nakangiti ka naman eh.
Ay!
<laughs>
<laughs>
Eh di tsaka ko na i-upload. So yan. So stay on the lane ka lang. Yan. So tingin ng kaliwa, tingin ng harap. Okay. So babalik ka ng tingin. Hindi ka pwedeng lumubay na mahigit dalawang segundo. Sige, pag alis ng puti, lipat ng lane. So yan o. Diba? Then gas. Ganyan. Ganon kasimple ate. Okay, focus sa harap. Huwag nang mag-focus sa likod. Sige, gas na, tingin. So ganun yan. Nakabase ka naman sa distance ngayon. Sige, okay. Then kukunin mo lang yan. Yang gitna lang tayo ha. Okay. So huwag kang lalapit sa kanila kasi yung mga nagkukumpulan na yan, no? Yan yung mga nagkakarambola. Nakuha mo? Okay. So ganito kasi yan, no? Bakit maraming namamatay dyan? Panoorin nyo. Palipat-lipat. Tsaka ikaw huwag kang kakalas ng lane kahit anong mangyari, kahit dikitan ka dyan, huwag kang kakabig ng pakaliwa or pakanan. Dahil yun ang nadidisgrasya, ate. No? Dahil nga sa mga galaw nila na biglang kakating ka rito sa harapan ng matulin yung takbo nyo, kakating ka pa rito, pagkat sa'yo, nagulat ka, napakabig kang kaliwa, so yun na yung kadidisgrasya mo. So yun na nga yung tatambad na sa inyo, maliwanag na hagdan pagka gano'n, paakyat sa taas, no? Ay, Senior Pedro, no? Kilala mo rin pala yun, ha? Nanonood ka, ha? Sige. So yung mga bus na yan, mahilig din minsan yan, no? Didikit sa sa'yo, no? Forma ka ng brake yan. Para papalayo mo muna siya, then tsaka ka mag-gas. Then tinitingnan mo lang din yung likuran mo, di ba? Kumbaga, parang nung may kumat sa'yo, titingnan mo lang din yung likuran mo, baka may nakatutok. Sige, then gas, di mo ng gas, pigay mo. So dito kasi habang ingat na ingat ka, lalo kang mababangga eh. No? Pigay mo yung gas ate, na maunawaan mo ang totoong driving. Piga, relax mo, kapit mo. Kalma ka ate, tiwala ka lang, no? Nakita mo naman kung gaano ka kalma magturo eh. Di ba?
Mm.
Okay. So yan.
Huwag kang titili, sir, ah.
Bahala ka, malakas ako tumili eh.